Pa, wa jud ta mahimo ani pa kay palayason man ka ni mama.
Naunsa na ba inuuni sila pa, oy? Pabuliw man ko dito sa inyo nga. Na, ang panty ni mama, wala naman laba.
Yume!
Unsa man ma, nagtanam ako og cellphone.
Alin sa god? Ako isugo nimo.
Unsa man pud ma, nagtan-aw man ko dinhi.
Dali sa kadali ba?
Unsa man oy? Ano ko di? Unsa man ma? Sige man kag panuguna ko.
Iuli na ing na isugoon ta ka na iuli na imong amahan dito.
Ngano man mawa na ko'y papa.
Mahal kayong bugas.
Sige na lang oy, anto na ko. Ingnan ako si Lolo Tansyong elo si Papa.
O ina na iuli na ako na siya kay mahal kayong bugas.
Sige. Ngano man iuli si Papa, nangita man to bugas si Papa god luoy man kahapon si Papa. Antuon na nako si Lolo bi. Ingon daw si Mama bahal daw ang bugas. Mahal sud. Gani, naabot ako din eh. Lolo Tansyong, gawa sa agod ka dali. Nako'y puntante nimo. Dinilisod.
Ay, si PBUB na ba po nito? Mag-away na po ni Miani karong bata ba? Usan na ba po ituyo ni mo, apo?
Ingon daw si Mama Lo, iuli daw si Papa, kay mahal na ang bugas.
Ay, naunsa na ba hinuon mo, apo? Anong inyo mang ipatuli na inyong amahan? Naunsa na na mo?
Dili manggod. Si Lo, si Papa ba?
Gani daw, naunsa na sa papa ni mo nga dugay naman na natuli. Sabay pa mamianan ni papa ni mo patuli. O, nag-edad na lang gani kong 90 ay ayha na ko na. Tuli, naunsa na ba hin? Ano ipatuli man si papa ni mo?
Ilangan, ingon daw si Mama ba? Kuan daw, mahal daw ang bugas. Ingon ko.
Taunsa ba gid ang istoryahan ni mo?
Ingon si Mama ba, iuli daw si Papa dinhi kay kuan, mahal daw ang bugas.
Ay, naunsa na asa na ba ro si papa ni mo? Wala man ni uli gani diri, wala man ni ari dis bay.
Nanguha man to og saging lo. Kuan sa manok ba, higdaanan god. Tuara si Papa lo oh. Nagdala og dahon sa saging. Haligod pa, naiingon ako sa imo wa.
Unsa man Mayumi? Ano, naabot mo ka sa balay ni Lolo Tansyong unsa di tuyo dinhi mo di ay? Nga nagkuha mo kog dahon saging kay para sa higdaan sa mga manok ba og sa iro o tong balay dito. Unsa di ay tuyo nimo?
Pa, Iuli daw ka din hito, Lolo. Wa daw, mahal daw ang kuwan, bugas.
Mao gani ka ari diri ni Mayumi do no. Kay uli daw ka diri sa imong asawa kay mahal daw kayo ang bugas. Unsa man na problema ni ninyo ay? Dili di ka mangita og bugas niya dito sa inyuhan. Unsa naman hinuon ka?
Unsa naman hinuon na sila looy? Unsa man gud ka day Mayumi nga? Iuli naman ko nimo ka Lolo Tansyong nimo nga. Ya gani nanguha gani kog dahon og kay para sa tuang manok ug sa tuang iro iuli naman ko nimo hinuon wala man ni klaro hinong istoryahan yun hinuon mama nimo.
Pa, wa jud ta mahimo ani pa kay palayason man ka ni Mama.
Mao jud do. Bisan pa og love kasi mong anak do. Unja kay ang imuhang asawa wa na may love sa imo. Balik na lang ka disbay. Ikaw na tiglaba di sa abuang hinubuan ni mama nimo na unsa na ba hinuon ka?
Naunsa na ba hinuon ni sila ba oy? Pabulion man ko dito sa inyo nga. Na ang panty ni mama walay laba-laba. Imo mo brief. Ang mga kuting dito tumbalay nangamatay na. Kaya pabulion ko sa inyo. Ang mga ginayo na ako.
Aya pagilak-kilak pa kay bao tay tagnaw.
Mao gyud do, ayaw sige kilak-kilak do. Sus Ginoo taon kabati na mong daw na. Ah, pauli na diri kay laba hiring brief na kung way laba-laba kang mama nimo nga panty nga wa po'y laba-laba pila na ni katuig.
Sige na pa, anto na. Ina ila lolo, muli na ko.